Paaralan na yan ay dyan po yung paaralan ng mga elementary. So, dyan po sila nag-aaral. Hello! Welcome back to my YouTube channel, Jane TV again. So, ayan guys, nandito po ako ngayon sa daanan. Ito po yung daanan patungo po sa bahay na tinitirhan ko. At saka naglalakad lang ako ngayon guys dahil po hinahide po ang susi. So, ayan guys, para hindi po ako magkaroon ng plete is nag-walk in lang po ako. So, ayan guys, pupunta po ako doon sa ibaba kasi kukuha po ako ng, ay hindi po ako kukuha, magpa-upload po ako ng videos kasi walang wifi po sa bahay. So, ayan guys. Ito yung paaralan ng elementary school. So, dito po nag-aaral ang mga bata. Isang apple lang kinakain ko, breakfast at saka lunch ko to. Diba? Enjoy. Dito, so maraming puno, yan. So mahogany, at saka merong coconut tree, tsaka sari-saring mga puno. Tsaka ayan guys, ayan. So ayan yung place na tinitirhan ko. Ito po yung roadway, daanan po patungo sa amin. And then ako po ay pupunta po sa ibaba para po mag-upload ng videos. So ayan, nilakad ko lang guys dahil walang motor at saka ayaw ko din magkaplite kasi ayaw ko mawala yung pera. So nagtitipid po ako. So lakad lang tayo. Ayan guys, meron pong dalawang daanan. So yung daanan niyan ay pa doon po din, yung daan na yan ay doon po yung lugar na tinitirhan ko.
Yung tinatawag na outpost, yung crossing po. So, dalawang road siya. Patungo po yung isa sa amin and then yung isa doon naman sa ibang barangay. So, ayan guys, nandito po ako ngayon sa purok ang tawag nito. Tsaka doon po yung mga, ano, mga tao kung gusto silang magpasilong pag umuulan. So, sobrang stress ko ngayon. Eh, hindi ako masyadong stress. Tingnan niyo yung ano ko guys. Yung pimples ko, parang nawawala na yung mga pimples ko. Kunti na lang siya. So, masakit yung tiyan ko ngayon kasi nagkakaroon po ako ng ano, monthly period. <laughs> So, ayan. So, di ba maganda yung ano dito? Made of bamboo po siya. So, pwede kang magpahinga dito guys kung gusto mong magpahinga. Refreshing po siya. Nakakawala po siya ng problema dito sa paligid. So, gusto ko matulog dito pero mahaba pa yung lalakarin ko guys. Kasi, ano po to, kilometers? I guess, nakalimutan ko yung kilometers. So, ipakita ko, sasabihin ko sa inyo mamaya ang kilometers na dinadaanan. So, ayan. Maglakad na ako. This is the river of Catmon where I'm staying up. So, look at it. Clear water po nasa ibaba. So, ayan, pupunta po ako dyan. And that we called sikad. So, we have that in my hometown. So, hindi ko po alam kung ilang kilometers yung nilakad ko. As in, nag-walk po ako ng 2 hours at saka finally, nakarating na din ako. So, tapos na, na-upload ko na yung tatlong videos ko. Tapos ngayon ay dumiretso po ako sa Dalampasigan ngayon. And then, magpa-refresh po ako dito sa Dalampasigan. So, enjoy po. <laughs> Enjoy. Ako yung mag-enjoy sa Dalampasigan. O, may maliit na kuting. Ang liit ng mga kuting. Kawawa. Ano ko? Hinabol ako ng kuting. Ako, hinabol ako, guys. Parang malakas yata ang alon ngayon. Kasi may bagyo dito sa Pilipinas. Ang sobrang ano guys, ang lakas ng wave. Ang hampas ng alon talaga. So, tapos yung mga bato dito ay nag-iba ng formation. Ang lakas ng alon dito. So, yan yun. Kung nakita niyo yung bridge guys. Yun yun ang bridge ng Catmon.
Ako dadaan dyan sa ilalim ng bridge. So, abangan niyo ako guys. Diyan ako dadaan. Diyan ako dadaan sa ilalim ng tulay. Di ba malaglag ang cellphone ko dito? Merong mga ano guys, mga fish. Ito bang tawag nito? Ako sa ilalim ng tulay. So, may bahay pala sa ilalim ng tulay. Akala ko walang bahay. May bahay eh. Pwede ding tumira dito sa ilalim ng tulay guys. Ito yung tinitirahan ng mga tao doon sa Maynila, sa Pasay. Pasay River. Oh my gosh, what's that? Fish. Well, nandito na po ako sa ilalim ng tulay. So, yan po ang clear po ng water dito. May ano guys, merong bahay. Ouch. Nakikita niyo? Nasa ilalim po ako ng tulay. Iwan ko bakit napunta ako dito na walang <laughs> direction. So, meron pong bahay. So, may rooster po doon. So, ayan. Well, sa ilalim pa rin ng tulay. Dito po ay gubat siya. Meron pong mga trees. Oh my gosh. May shells guys. Baka umang to. Hindi siya umang. Fairness, hindi siya umang. Shells siya, shells. Ipakita ko sa inyo ang umang guys. Ang umang is malakas po siyang tumakbo compare nitong shells. So, ang dami shells dito. Ito. So, ang dami palang shells dito. Iwan ko kung pinakain ba to. Baka ma-poison ako nito eh. Ang dami, dami guys. Ang dami, dami dito. Kukunin ko ba? Yan guys. Shells talaga. Eh, hindi siya shells. Parang suso. So, ayan. Ayan. Pupunta ako doon sa taong naglalaba.
Tatanungin ko sila kung makain. Pwede ba itong kakainin? Oh my gosh, ano to? Ano to? Yung gumagalaw? Ah, bato pala ang gumagalaw. Maraming ano dito guys. Maraming ganito. Pero ewan ko. Nagdadalawang isip ako kumain nito eh. Baka mahilo ako. Ay, nasa lawa. So ayan, lakad lang tayo. Tingnan mo guys, ang linis ng water. So, ang linis, sobrang lamig ng water. Tingnan nyo. Ang lamig ng water dito guys. Ang agos ng tubig. Ayan. Diba, ang ganda. Gusto ko pang pumunta doon. Naliligo ko sila. So, ayan. Dito po yung river na connected po ng sapa patungo ng sea. So, sapa to sea. May shells. Shells ba to? Ayan. Para siyang shells. Tingnan nyo. Pero bato to siya. Bato. Opo, ang ganda. Refreshing po dito. Kasi kagubatan po. Ito yung background ko. Wow. So, di ba ang ganda? Di ba guys? Maganda tumira dito sa Pilipinas. Tsaka, so dito sila po naglalaba talaga. May mga fish po, pero hindi siya masyadong makita. Tingnan natin.
Itong lugar na to ay dito lang yun, dito lang sa amin. At saka nandito ako ngayon sa river again. And then ito po yung river na connected sa dagat. And then yung pag-hike ko is 2 hours lang. So ang ganda po ng ano guys, may nakita akong fish na sobrang ganda-ganda talaga. So ayan. So again, nag-walk ako alone. So alone again. So tapos ko na yung na-upload yung mga video. So in-upload ko na yung mga videos ko. And then, so next na naman to. At saka uuwi ako tapos mag-relax. So ewan ko kung ano to. Kukunin ko. Hindi ko alam kung ano to guys. Oh my. Parang ano siya. Bunga siya ng kahoy. Pero hindi ko alam kung ano to. Sana po sa merong alam nito kung anong pangalan nito. <laughs> Just comment below <laughs> na lang po. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. May isda. So, yung ano talaga is river. So, maririnig mo yung mga agos ng tubig. So, relaxing and refreshing. And then, magkakaroon ka ng parang something that you can reflect also yourself here in the river. And you can calm it down <laughs> sa sarili mo. So, ayan. Tapos na ako nag-pass sa bridge ng Catmon, kung saan dito ako tumira. So, uuwi na po ako guys, and thank you so much for watching. At bago muna yan is mag-shout out muna ako. Shout out po kay ate at kuya sa Taiwan. Shout out po kay ate sa Ireland. Ate, shout out po sa iyo, Ate Wilma Noling, and shout out also Sa taong tumutulong sa akin sa Norway, thank you po, ate, and God bless you. Be safe, keep safe always, and continue beautiful. And of course, sa mga taong walang sawang sumusuporta sa pagpapanood po ng videos ko at hindi po ina-skip ang address ko, maraming salamat. At sa nag-skip na rin ng address ko, ads, so maraming salamat. So ayan po, yan po yung river, oh, river. Yes, of course, river. But yan po ang bridge. Diyan ako dumaan sa ilalim ng tulay. So of course, uwi na ako and thank you, thank you so much for watching. I hope sana bigyan niyo itong makabuluhan itong journey kong ito sa paglalakbay sa mundong ito na puno po ng pakikibaka, full of obstruction, and what I need to do is think positive always. But bakit walang daanan dito? <laughs> Balik naman ako sa kabila. Though that I am not feeling well, but I'm still doing my best so that everything has a purpose in this continuation of life. And of course, saan ba ako dadaan? Walang daanan eh. So, because everything obstructions has really, it's actually never ending, but you can solve it. Not quickly, but you need to solve it by trying your work, you're being workaholic, and that's it.
I will fly.